Nako, may intriga pala kaugnay ng latest event na pinuntahan ng grupong BINI, ha? Naloka kasi ang ibang participants sa first ever Fur Festival, nitong Sabado sa Philippine International Convention Center sa Pasay City dahil imbes na para sa fur babies, parents kasi ang nasabing event ay nagmistulang fans day raw ng BINI. Pero sabi naman, maski raw ang BINI ay hindi nagustuhan ang nangyari sa nasabing event. Kita raw sa mga kilos nina Jhoanna, Maloi, Stacey, Aiah, Gwen, Sheena, Mikha, at Colet ang pagkadismaya. Yun ang sabi, ha. May netizens nga na ginamit ang socmed para ibulalas ang kanilang saloobin at pagkadismaya. Sa isang socmed post, hindi raw nabigyan ng maayos na seats ang mga bumili ng mga V I P tickets. Tila may mga pinaboran daw na ang organizers at may mga taong pinaupo sa bandang unahan ng stage kahit wala naman daw hawak na tickets at wala ring dalang pets ang mga ito. Aminado ang nag-post na BINI fan sila kaya nga raw sila nag-support sa nasabing event at binitbit ang kanilang mga anak-anak ang aso at pusa para mag-enjoy kasama ang Nation's Girl Group na lahat ay proud fur parents. Anyway, sa kabila ng pagkadismaya ng ilang fans at fur parents ay nag-enjoy pa rin ang Blooms dahil nakabonding nila nitong Sabado ang BINI na kasama pa ang kani-kanilang fur babies. Bukas naman ang mga pahina ng Abante kung sakaling may gustong ipahayag ang organizers ng Fur Festival, kaugnay ng isyung ito. Pero iba rin ang BINI dahil bawat ganap nila ay pinag-uusapan. Yan ang sikat.